Hey, mga Marce! Ayan, dahil wala na akong pasok today. Ngayon ay pupunta tayo ng Robinsons Galleria. Bakit? Kasi, ayan, nag-research tayo. Doon lang may coin bank keme. Oy! Bubuksan na natin yung ating pinag-ipunan. Actually, pandemic pa itong latang to. <laughs> Pero mabigat na siya. So, kaysa makadisgrasya, yan ay ating pabibilang. 'Di ba? Sa yung coin, kasi 'di ba yung coin counter ganon. Eh nag-research tayo, meron sa Robinsons Galleria. So, dadalhin natin to, titingnan natin kung magkano na yung naipon natin. Pero syempre, dahil nakasilyado ito at baka mahirapan ako doon magbukas. So, bubuksan natin, titignan natin kung gaano na nga ba kadami yung laman ng ating ipinundar. Dahil nabuksan ko na. Ayan! Almost papuno na pala. Tapos may mga papel pang tigba 20. Diba? Na nakakaloka. So, ingat lang tayo. Diba baka masamad kita dito. Yan. So, dadalhin natin yan ngayon para mabilang kung nakamagkano ba tayo over 2 years. Diba? Pero mabigat na kasi siya. Yan. Kasi baka mabagsakan yung paa ko sa loob ng kwarto. Maya-maya konti, nandiyan na ako sa Robinson. Sana gumagana yung machine dahil kung hindi, babalik ko na <laughs> naman ito pauwi. So, papunta na tayo ng Robinsons Galleria. At hindi po yan abo. Yung barya yan na pagkabigat-bigat. Sana worth it talaga at sana gumagana yung machine dahil kung hindi talaga, tatumbling talaga ako ng 10 times, no? So guys, napagod ako. Galing ako Robinsons Galleria. Hindi ko na na-videohan. Yung machine nila, out of order. Pero dun sa mga gusto din magpunta, meron dito sa Mega Mall daw. Third floor, Dep Store. Yung coin counter. Sana hindi rin sira. Tignan nyo, oh. Nasa tulak-tulak na siya. Dahil hindi ko, a struggle is real. Hindi ko kinakaya. Nabongga, ang bigat.
So, tinanong na natin, meron daw, confirm, customer service. So, eto na, papasok na tayo. Yan. Yay! Sa wakas meron. Ayun. Pero mahaba ang pila. Ang daming namasko. Pero nangawit na ako. At least successful. So, antay lang natin yung turn natin, guys. Meron dito sa may Mega Mall, customer service, third floor siya sa Depsto. So, yung mga Bangko Sentral na coin counters. Yan. Kaya kung meron kayong mga coins, punta na kayo dito. So, guys, turn ko na. Eto na siya. So, maglalaman natin mamaya kung magkano yung inabot. So, dyan na po. So, ayan na siya. Ayaw niya. May mga reject na coins. So, yung wala pa naman, hindi pa naman buong isang lata, pero yan na yun. So, yan. So, kapag ka natapos na lahat, maglalabas yung machine ng ganito. Yan, bali ang total lahat is 8,120 pesos ang naipon ng garapon na nagpakahirap tayong bitbitin kanina. So, yung piso natin, may 209 pieces tayo. So, 290 pesos. Almost 300 din pala yung bitbit ko. So, yung 5 piso, 906 pieces. So, 4,530 pesos. Ah, in fairness, ha. So, yung 10 pesos, nakaipon tayo ng 136 pieces. So, 1,3 siya. Yan. At ang 20 pesos natin, may 97 pieces ng bonggang, bonggang, bongbong. Tapos, may choice kayo kung ipapa-GCash nyo. Sa akin kasi GCash ko. So, pwede siyang ipasok sa GCash. O. Total ng coins na nabilang niya is 1,429 pieces. Na iba't iba yan. May 20 pesos, may 10, may 5, may piso. So, ayan. So, lahat naman yun ng bonggang-bongga. Nandiyan. Pumasok sa GCash. O, diba? So, that's it, guys. Inabot ng 8,000 yung pag-ipon-ipon natin ng barya. O, diba? Na nakakaloka. Well, sulit na din kahit papaano. Diba? Para, alam yun, matuto din tayo mag-save. Pero akalain nyo, ilang taon natin inipon yun. Pero naka, ano tayo? Naka 8,000 din. Diba? Pabarya-barya lang yun na hindi mo namamalayan. Kasi sobrang dami, nakaipon ka na ng madami. Diba? Ako yung nakabalik na ng aming tahanan matapos kong bitbitin yun na napakabigat. Hindi ko kinaya, hindi kinaya ng powers ko dahil. Ang bigat pala noon. At naloka ako, diba, sa Robinsons Galleria kasi na taon. Hindi naman siya totally sira. Pero ang nangyari kasi is, pag puno na pala ang machine, yan na, nagsa-stock up na siya. Ang una kasi lagi napupuno dun sa machine is yung tigpipiso. Kaya yung mga 5 piso, 10 piso, 20 pesos, usually matagal mapuno. Pero yung tigmamiso, yun yung matagal ng bonggang-bongga. So, since magja-January na naman, ipon challenge na naman tayo. Actually, naipon ko yun siguro since pandemic time. Yan, yung mga tira-tira pag namamamalengke na barya, o diba? Eh, bihira lang naman din tayo lumabas. Hi! Bihira lang din naman tayo lumabas noon, kaya hindi masyado. Pero itong taon na ito, i-challenge natin kung mapupuno natin ulit yung isang buong garapon na gano'n ng bonggang-bongga. Well, anyways, ayan, available na yan sa lahat ng, yan, hindi naman sa lahat. Sa Mega Mall meron. Yan yung pinuntahan ko kanina. Sa third floor Dep Store yan, meron. So, kung malapit kayo dyan. Tapos Robinsons Galleria, sa may ground floor yan, sa loob ng supermarket, meron yan ng bonggang-bongga. But anyways, happy ipon tayo ulit ng bongga. Ako'y nandito na sa aming baler. Bye!